Bella POV. Halos di ko maunawaan ang mga sinasambit ni Regan. Ngunit nararamdaman ko naman na may pinaghuhugutan siya sa mga binibigkas niya na salita. Nagtaka naman ako nang mabanggit niya ang pangalang Tricia. Dahil kilala niya pala si Tricia. Isa lang rin kasi ang kilala ko na Tricia at yun ay ang dati kong kaklase. Paano mo nakilala si Tricia? Anong kinalaman niya rito? Pautal kong tanong sa kanya habang patuloy na nanginginig ang aking mga tuhod. Dahil girlfriend ko siya, sagot naman sa akin ni Regan. Nabigla naman ako dahil magkaklase kami ni Tricia at close talaga kami. Halos lahat ng mga secrets namin sa isa't isa ay nasabi na namin. Nagtaka naman ako dahil wala namang naikwento sa akin si Tricia na nagkaroon siya ng boyfriend. Masipag kasi iyon na bata at pag-aaral lagi ang inaatupag niya. Kaya nabigla na nga lang ako nang malaman na pinatay raw si Tricia. Anong ibig mong sabihin? Kahit kailan wala namang naikwento sa akin si Tricia na nagkaroon siya ng kasintahan. Sabi ko naman sa kanya habang hinihila naman ang aking kamay ni Calix dahil napapansin niya na nanggigigil na ito at parang gusto ng kalabitin ang gatilyo ng baril. Dahil inilihim namin sa inyo, pasigaw niya namang sabi habang bumubuhos ang kanyang mga luha. Napatulala na lang ako habang nakatingin sa kanya na umiiyak. Eh ano ba kasi ang kasalanan namin sa iyo? Tanong ko naman habang umiiyak siya. Dahan-dahan niyang pinunasan ang kanyang luha at biglang nagseryoso. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik sa galit at itinutok muli ang baril na kanina niya lang ay hawak-hawak. Calix, sagutin mo naman ang tanong ni Bella. Ano raw ang kasalanan niyo? Sabihin mo sa kanya kung paano mo ginahasa ang pinakamamahal ko. Nabigla ako sa mga sinambit niya at agad akong napatingin kay Calix. Di ko alam kung paniniwalaan ko ba siya dahil sa paningin ko ay hindi naman magagawa ni Calix iyon.
Hayop ka! Anong gusto mong ipalabas? Saad naman ni Calix habang sumisigaw. Di ko na alam kung ano ang gagawin ko kaya nakatunganga lang ako at parang nauubusan ng lakas dahil sa mga naririnig ko. Ano Calix? Pagtatakban mo ba yung kasalanan mo, hayop ka? Ngayon, maniningil na akong hayop ka. Saad naman ni Regan habang nanginginig ang kanyang mga kamay habang nakahawak sa baril at nakatutok sa amin. Huwag na huwag mo akong pagbibintangan, Regan. Kahit kailan di ko magagawa sa isang babae yan. Sagot naman ni Calix habang tinatago ako sa kanyang likuran dahil determinado na si Regan na iputok ang baril. Pay POV. Habang nakatayo ako at masayang masaya sa mga nangyayari dahil maipaghihiganti ko na ang aking kapatid, ay bigla akong nawala ng lakas nang marinig ko na si Calix ang gumahasa kay Tricia. Di ko alam ngunit para akong mawawala ng malay dahil sa tagal kong gustong malaman kung sino ang pumatay kay Tricia. Ngayon ay kaharap ko na. Di naman ako nag-alangan na paniwalaan ang mga sinasabi ni Regan dahil mukhang nagsasabi naman siya ng totoo. Edward POV. Habang nakatago kami sa isang damuhan, ay hindi na namin alam ang kanilang pinag-uusapan dahil tanging lakas lang ng ulan ang aming naririnig. At isa pa ay medyo may kalayuan rin kami at pinagmamasdan lang namin sila. Habang tutok na tutok si Valentine at Trixie, ay dahan-dahan naman akong umalis sa aking pwesto at dahan-dahan na lumapit sa kinaroroonan nila Bella para hindi ako mapansin. Palapit ako ng palapit at pumunta sa may likuran ni Regan at Faye. Ngunit medyo may kalayuan pa rin ito dahil baka mahuli nila ako. Calix POV. Hindi ko alam kung ano ang mga sinasambit ni Regan dahil hindi ko naman pinatay si Tricia. Oo, naging magkaklase kami ni Tricia, ngunit hindi ko magagawa na patayin siya. Nabigla nga rin ako nung malaman na patay na si Tricia at ginahasa raw umano. Kahit kailan, hinding-hindi ko mapapatay ang girlfriend mo. Saad ko kay Regan ng pasigaw. Medyo nagagalit na rin ako dahil kung ano-ano na lang ang sinasambit niya. At halos nahihiya na rin ako kay Bella dahil baka paniwalaan niya ang mga sinasabi ni Regan.
Huwag ka nang maang-maangan, Calix, dahil katapusan mo na ngayon. Saad naman ni Regan. Halos kinakabahan na ako sa parting ito dahil baka iputok na niya ang baril na hawak-hawak niya. Habang nakatutok ang baril sa amin, ay nabigla na lang ako nang may dumating na iba't ibang tao at nagsalita. Tumigil kayo! Bitawan mo yung baril mo! Nagulat ako nang makita na may mga pulis sa paligid na hawak-hawak ang mga flashlight na dala-dala ng bawat isa sa kanila. Di ko alam kung saan sila nanggaling at kung sino ang nagkontak sa kanila para mapadpad sila dito. Napansin ko naman ang mga mata ni Regan na mukhang nagtaka rin dahil di niya inakala na may darating na mga pulis. Dahil bigla na lang kasi itong sumulpot sa di maipaliwanag na dahilan. Hayop ka! Paano ka nakatawag ng pulis? Patanong niyang sabi. Halos nabigla rin kasi siya dahil bakit bigla namang nagsulputan ang mga pulis. Pati nga rin ako ay nagtaka kung sino ang tumawag sa kanila. Bella POV. Nang makita ko ang mga pulis sa paligid, ay nabuhayan ako ng pag-asa dahil maililigtas na nila kami. Agad-agad naman akong umalis sa likuran ni Calix dahil kampante na ang loob ko. Klarong-klaro naman sa mukha ni Regan at Faye na kinakabahan na sila. Ngunit nabigla na lang ako nang biglang pinutok ni Regan ang hawak na baril. Hayop kayo! Sabi ni Regan sabay kalabit sa gatilyo ng baril na nakatutok sa akin. Ngunit nabigla naman ako nang bigla akong natumba dahil itinulak ako ni Calix. Pagkatumba ko ay agad-agad akong napatingin na makita na dahan-dahang natutumba si Calix at maraming dugo ang lumalabas sa katawan. Sa kabilang banda naman ay bigla ring natumba si Regan dahil pinaputukan siya ng baril ng mga pulis habang si Faye ay hindi makagalaw dahil sa takot. Napakalakas na ng kabog ng aking dibdib dahil wala akong magawa kung hindi panoorin si Calix na natutumba at unti-unting nahuhulog sa may bangin. Nabigla na lang ako nang nagsisigawan na sila Trixie, Valentine at Edward na nasa paligid lang pala habang dahan-dahan na nahuhulog si Calix. Pagtingin ko ay parang nag-slow motion ang mundo ko at nakatingin lang na wala naman lang magawa.
Bella POV. Habang pinagmamasdan si Faye at Regan na pinusasan ng mga pulis, ay gayon din ang panghihina ng aking nadarama. Napakasakit isipin na yung taong nagligtas sa iyo ay inaagos na ngayon ng tubig. Di pala namatay si Regan dahil sa kamay at paa lang siya nabaril. Puot at galit rin ang naramdaman ko na nakitang ngumingiti pa si Regan habang pinupusasan ng mga pulis. Pero ako, andito, nakaluhod at di maigalaw ang katawan. Ni walang salita ang lumabas sa aking bibig dahil sa lungkot at galit. Habang nakaluhod ako, ay naaalala ko kung paano ko unang nakilala si Calix, kung paano niya ako tuksuhin at kung paano niya inamin yung nararamdaman niya. Di ko maitatanggi na habang tumatagal kami sa field trip na ito, ay nahuhulog rin ang loob ko sa kanya. Habang nakaluhod ako, ay bigla namang lumapit sa akin si Trixie at Valentine, habang si Edward ay sinusuntok si Regan. "Hayop ka! Mabulok ka sa kulungan!" Sabi ni Regan habang patuloy na sinusuntok si Regan. Agad naman siyang inawat ng mga pulis at nakakainis pa rin tignan si Regan dahil patuloy lang siyang tumatawa na para bang nababaliw, habang si Faye ay pilit na nagpupumiglas. "Bella, ayos ka lang ba?" Tanong naman sa akin ni Trixie at Valentine. Yung dating Trixie na nakilala ko ay biglang nag-iba na sa ngayon. Yung akala ko ay napakasungit at napaka-strikto ay siya pala yung tao na dumadamay sa akin ngayon. At yung dating Valentine na napakatakutin ay siya na rin yung taong handang humarap sa mga problema. Napakarami nilang tanong sa akin, ngunit wala man lang akong masagot dahil sa mga nararamdaman at nasaksihan ko. Habang nakaluhod ako ay kung di ko na namalayan na unti-unti na palang tumutulo ang aking mga luha. "Calix!" Agad ko na lang naisigaw ang pangalan ng taong minahal ko at ang taong isinakripisyo ang buhay para sa akin. Agad namang napalingon ng mga pulis at si Edward sa akin nang bigla akong napasigaw. Di ko alam, ngunit habang sumisigaw ako ay bumuhos na pala ang mga luha sa aking mga mata. Agad naman akong niyakap ni Trixie at Valentine at si Edward naman ay pinakiusapan ng mga pulis na kung sakali ay iligtas nila si Calix. Ngunit ang sagot lang sa kanila ay kailangan muna nilang tumawag ng professional divers kasi masyadong malakas ang ilog sa ilalim ng bangin at di nila ito kaya.
Naitanong rin naman ni Edward kung bakit sila nakarating dito dahil wala namang nakakontak sa kanila. Ngunit ang sagot sa amin ng mga pulis ay ang kinabigla ko. May tumawag sa amin. Isa raw siyang propesor at humingi ng tulong. At sinabi ang lokasyon niyo. Agad naman kaming rumisponde dahil nung sinabi niya ang mga salitang yun ay mukhang naghihingalo na siya. At nagtaka na nga lang kami dahil bigla siyang nawala sa linya. At may narinig kami na binitawan niya ng huling hininga niya. Ito ang mga binitawang kataga ni Police Inspector Christopher. Di ko alam na patay na pala si Professor dahil di man lang ito nasabi sa akin. Kaya pala nung tumatakas kami ay di ko man lang nakita ang nag-iisa naming profesor. Di ko rin akalain na kahit sa huling hininga niya ay nagawa niya pa rin ang kanyang tungkulin na protektahan kami. Kahit matanda na si Prof ay nagawa pa rin niyang lumaban at tulungan kaming makaligtas dito. Pagkatapos nilang mag-usap ay inalalayan nila akong tumayo dahil babalik na raw kami sa quarter. Dahil ando na raw ang ibang rescue. Napaalam na rin sa aming mga magulang nangyari sa amin. Habang naglalakad kami pabalik sa quarter, ay unti-unti namang sumisikat ang araw. Unti-unti kaming naglakad, ngunit di pa rin mawala sa aking isipan ang nangyari kay Calix. Palapit na ng palapit sa quarter dahil naririnig ko na ang iba't ibang ingay tulad ng sirena ng ambulansya at police car. Pagdating namin sa quarter, ay agad kaming sinalubong ng mga medic at inaalalayan. Marami ring reporter na pilit inaalam ang mga nangyayari. Habang nakaupo ako, ay bigla namang dumating ang aking mga magulang at agad akong niyakap. "Bella anak, buti ayos ka lang," sabi ni Mama habang umiiyak. Nakikita ko rin si Papa na unti-unti nang tumutulo ang mga luha. Ngayon ko lang kasi nakita si Papa na umiiyak. Nung nabalitaan niya raw ang nangyari sa amin, ay agad raw silang nagtungo dito dahil nag-aalala daw talaga sila. Niyakap ko naman ng mahigpit si Mama at Papa. Bumuhos naman ulit ang aking mga luha. Napaalis na lang ako sa mga yakap nila na makita na inilalabas na sa quarter ang mga bangkay ng driver at ni Teo. Kasabay rin na nakita ang bangkay ni Prue. Habang sinasakay sila sa isang sasakyan, ay bumuhos naman ang luha ng kanilang mga pamilya. Di ko alam ang gagawin dahil ganun na rin ang aking mga nararamdaman. Di ko akalain na dumating kami dito na napakasaya. Ngunit uuwi kami na kulang at may bakas ng lungkot sa aming mga mukha.
Habang tinitignan ko sila ay bigla namang dumating ang mga magulang ni Calix at pilit hinahanap ang kanilang anak. Ngunit walang makasagot sa kanila hanggang tinanong nila si Edward at pinaliwanag naman ni Edward kung ano ang nangyari kay Calix. Nang marinig nila na wala na ang kanilang anak, ay napaluhod ang kanyang ina at paulit-ulit na sinisigaw ang pangalan ng kanyang anak. Nakakainis rin yung ibang reporter dahil pilit pa rin kumukuha ng mga litrato at pahayag sa kabila ng aming mga dinadanas. Ngunit hanggang ngayon ay di pa rin malaman kung sino nga ba ang pumatay kay Tricia at yun ang napakalaking katanungan na hindi man lang nasagot. Makalipas ang isang buwan, di ko akalain na isang buwan na pala simula nung mangyari ang kalbaryo sa aming buhay. Pilit ko na sanang kinakalimutan, ngunit patuloy pa rin siyang bumabalik sa aking isipan. Bella, kain na anak. May pasok ka pa. Sabi sa akin ni Mama habang naghahanda ng pagkain. Bakas rin sa mga mukha ng aking mga magulang na nag-aalala pa rin sila sa akin. Kaya pilit nilang ginagawa ang lahat para bumalik ako sa dating Bella na nakilala nila. Halos lungkot na lang kasi ang dumadaloy sa akin simula nang mangyari sa amin. Si Valentine at Trixie nga pala ay dinala muna sa ibang bansa ng kanilang mga pamilya para raw makalimutan nila ang mga nangyari. Halos wala akong kontak sa kanila dahil pinagbawalan sila na gumamit man lang ng cellphone dahil naging usap-usapan kami sa internet yung mga nangyari sa amin. Kaya pag bumukas man lang kami ng internet ay ito agad ang makikita namin. Isang buwan na ngunit patuloy pa rin itong pinag-uusapan sa social media. 40 days na simula nung mga nangyari sa amin. Kaya ibig sabihin ay 40 days na rin simula nung nawala si Calix. Naisipan ko na pumunta doon sa lugar kung saan siya nawala bago ako umalis. Aalis na rin kami dahil dadalhin rin daw ako ni Mama sa Canada at doon ko na lang ipagpapatuloy ang pag-aaral. Bukas na ang alis namin kaya sinaisipan ko munang bumalik sa bangin kung saan nahulog si Calix at inagos ng tubig. May dala akong mga bulaklak para ialay sa kanya. Habang nakasakay ako ng bus ay bumabalik sa aking isipan yung kakulitan ni Calix sa bus noong patungo pa lang kami sa lugar kung saan kami magpe-field trip. Naalala ko rin yung wallpaper niya sa cellphone niya. Kaya napangiti na lang ako ng maliit kahit nangingibabaw pa rin ang mga lungkot sa akin.
Nakarating na ako sa may bangin at itinapon na ang bulaklak sa ilog. Calix, kung saan ka man ngayon ay sana naging mapayapa ka. May sasabihin rin pala ako sa iyo. Mahal na mahal rin kita. Sabi ko habang iniiwan ang mga bulaklak at pinagmamasdan ito na sumama sa agos. Habang pinagmamasdan ko ito ay nagulat na lang ako nang may marinig ako na boses sa aking likuran. Mas mahal kita, Bella. Nagtaka ako kung kaninong boses yun. Kaya dahan-dahan kong nilingon ang aking ulo. Nang nilingon ko ito ay medyo blurred pa ang paningin ko dahil nasa malayo siya. Ang nakikita ko lang ay isang lalaki na naglalakad papalapit sa akin. Nakasuot ang kanyang ulo ng isang bandage at gayon din ang kanyang mga kamay. Habang palapit na siya ng palapit, ay unti-unti ko nang nakilala ang kanyang mukha. Calix? Pautal kong sabi. Medyo kinakabahan na ako dahil baka minumulto na niya ako. Habang naglalakad siya ay bakas sa kanyang mga mukha ang ngiti. Nang palapit na siya ay di ko alam, ngunit biglang gumalaw ang aking katawan at agad na tumakbo sa kanya at niyakap siya na mahigpit. Aray! Aray! Di pa magaling ang sugat ko! Saad naman niya habang niyayakap ko siya. Akala ko ay multo ito, ngunit totoong tao pala. Agad naman akong umalis sa pagkayakap at hinawakan ang kanyang mukha at hinalikan ko agad ang kanyang mga labi. Inalis ko agad ang aking mga labi na napagtanto ko na medyo kahihiyan kung babae ang umunang hahalik sa lalaki. Ngunit nabigla na lang ako nang hinawakan niya ang aking mukha gamit ang isang kamay niya at humalik sa aking mga labi. Habang naglalakad kami ni Calix na magkahawak ang mga kamay, ay patuloy ko pa rin siyang tinitignan dahil di pa rin ako makapaniwala na buhay na siya. Napahinto na lang ako bigla nang tinanong ko kung ano ang nangyari sa kanya. Teka, paano ka nga pala nakaligtas? Tanong ko sa kanya habang tinitingnan siya sa mga mata. Hindi na importante kung paano ako nakaligtas. Ang importante ay inamin mo na mahal mo rin ako at makakasama na ulit kita. Sabi niya sabay halik sa aking mga labi. Di ko akalain na kahit di pa siya masyadong magaling ay nangingibabaw pa rin ang kanyang napakakulit na ugali. Ngunit kahit ganito siya kakulit ay mamahalin ko siya ng buong buo at walang pagkukulang.
Okay. Nawa po ay naibigan nyo ang kwento na ito at mayroong isang katanungan kung sino nga ba talagang pumatay kay Tricia. Yun ang hindi nalaman hanggang ngayon. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta, pagtangkilik sa channel na ito. At mega mega loud shout out po pala sa lahat. At mag-iingat po tayo parati kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. God bless everyone. Hanggang sa muli.